Ayaw ko na sanang magmahal. Kaso, may isang tupakin na nagpapakilig sa akin.
Agay!
Gago!
Chocolate talaga ang pinaka-sweet. Pero alam mo ba kung ano ang pinakamasarap? OFW. Kung wala ka nang makain, lumapit ka lang sa akin. May hotdog at itlog ako dito sa bahay namin.
Gago!
Kumusta naman ang ibon mo?
Ito, matamlay. May sipon ata eh.
Baka kailangan dalhin sa pugad?
No, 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 no.
Alam nyo kung bakit malalaki ang braso nyong mga babae? <laughs> Sa kakabuhat nyo ng maling lalaki.
Huwag mong isipin na pangit ka. Hayaan mong kami na ang mag-isip niyan para sa'yo.
Paano mo malalaman kapag ang jowa mo nanlalamig na sa'yo?
Kapag patay na siya.
Bobo ang puta.
Gago!
Sa dinami-daming ngiti dito sa mundo, yung ngiti mo talaga ang laging pumapasok sa panaginip ko.
Alam mo dati, pangarap lang kita. Pero ngayon, gustong gusto na kita. Ipabarang.
Hoy! Oo, ikaw.
Ako?
Oo, ikaw. Mahal kita.
Sana all.
Ikaw, wag kang maangas ha. Pag pinatulan talaga kita, tayo na.